Minsan, hindi mo kailangan tumingin sa dilim para matakot minsan kasi, ang dilim mismo ang tumitingin sa'yo. Ito po ang kwentong isinusumite ko bilang isang taga-barangay Tanggulan, isang liblib na lugar sa gilid ng bundok na halos walang dumadaan na motorista sa gabi. Dati, payapa rito, ang pinakamatunog lang ay kuliglig, unggoy sa kakahuyan, at kaluskos ng mga tuyong dahon. Pero mula nang mamatay ang pinakamatandang puno sa gilid ng ilog, unti-unting may nagbago. Parang may nagising. Parang may nagalit. Ako nga pala si Renzo, at ito ang kwentong hanggang ngayon ay ayaw ng pag-usapan ng kahit sinong taga rito. Ang unang gabing may yumanig. Nagsimula ang lahat ng isang linggo matapos ang matinding bagyong sumira sa mga bubong ng kalahati ng barangay. Madaling araw noon. Malakas ang hangin. Sobrang dilim. Pero ang gumising sa akin ay hindi bagyo, kundi ang napakalalim na yabag. Hindi ito simpleng pag-apak. Hindi rin ito parang baka, kalabaw o truck. Hindi. Ang tunog ay parang isang talampakang nagmamay-ari ng isang higante. Bawat bagsak ay may kasamang pag-vibrate ng lupa na parang kumakalat sa sahig ng bahay namin. Thum! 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 Narinig ko ito habang nakahiga ako, nakatitig sa kisame, pilit inaaninag kung ano yon. Para bang may dumadaan na hindi dapat dumaan sa lupa ng tao. Paglabas ko ng bintana, dumampi sa ilong ko ang amoy na hindi ko makalimutan hanggang ngayon, amoy kahoy na sinunog, hindi usok galing sa uling o basura, kundi parang tuod na tinamaan ng kidlat. Dito nagsimula ang unang takot ko. Wala akong nakita. Wala akong makita kahit anino. Pero ang amoy na yon at ang pag-uga ng lupa, hindi iyon gawa ng tao. Dalawa, ang kwento ng matatanda. Kinabukasan, habang nag-igib ako, narinig kong pinag-uusapan ng mga matatanda ang gabing iyon. "Narinig mo ba yung yabag?" bulong ng isa. At naramdaman ang sahig ko, sagot ng isa pa. Pero ang nagdala ng kilabot sa katawan ko ay ang sinabi ng pinakamatanda sa aming lugar, si Nanay Salve. "Ayan na naman siya," bulong niya. "Bumabalik na naman ang bantay ng puno ng tanggulan." Napalunok ako. Bantay? Anong bantay? Tumitig siya sa akin, mabagal, parang pinag-aralan ang sagot ng kaluluwa ko. "Anak, sa pinakalumang puno ng barangay natin may naninirahan dyan. Matagal na. Mas matanda pa sa lolo ng lolo mo. At kapag ginulo mo ang lupa niya, gumaganti siya." Natahimik ang lahat. Ako lang ang naglakas loob na magsalita. "Pero bagyo lang naman ang sumira sa puno. Hindi namin kasalanan yon." Umiling si Nanay Salve. "Hindi bagyo ang pumuputol ng puno, iho. May kumalabit sa ugat noon bago bumagsak. May gumising sa kanya." Nanginig ang kamay ko habang sinasalin ang tubig.
May multo ba? Engkanto? Higante? Pero bago pa ako makapagtanong ulit, sumabat si Tatay Romy. Huwag niyo na guluhin, Salve. Baka lalo pang magparamdam. Pero huli na. Ang usapan nila ay nagbigay ng binhi ng takot sa utak ko. At ang punong iyon ay mismong tanaw mula sa bintana ng kwarto ko. Ang nawawalang handog sa puno. Tradisyon sa Barangay Tanggulan ang mag-iwan ng maliit na handog tuwing hapon sa paanan ng lumang puno, mangga, saging, kahit pinakbet na nakadahon. Sabi nila, para raw hindi magutom ang bantay ng lupa. Pero mula nang bumagsak ang kalahati ng puno, kakaiba ang nangyari. Una, lahat ng handog ay nawawala bago maghating gabi. Pangalawa, may malalaking marka ng kuko na nakikita sa mismong katawan ng puno, mas malaki sa kamay ng tao, at sobrang lalim na parang hinugot mula sa loob ang kahoy. Pangatlo, lagi nang umiikot ang usok na amoy sinunog sa paligid nito kahit walang nag-aapoy. Isa, dalawa, tatlo gabi-gabi nang nangyayari. Pero ang pinakanakadidiri sa lahat ay nang makita naming mga kabataan ang isang bagay na hindi namin dapat makita. Habang naglalaro kami, may dumampot na piraso ng saging sa paanan ng puno. Hindi namin nakita kung ano yon, sobrang bilis, sobrang laki, sobrang dilim. Pero nakita ko ang kamay. Hindi kamay ng tao. Kulay uling. Parang binalatan na kahoy. May buhok. Mahaba ang kuko. At hindi basta kuko, parang matulis na sungay. Nag-init ang batok ko. Nagtayuan ang balahibo ko. Hindi yon hayop. Ang pag-akyat. Isang gabi, hindi ako nakatiis. Kung totoo ang multo o engkanto, kung totoo ang kapre, bakit parang ako ang hinihila ng lugar na yon? Gabi na noon. Madilim. Walang buwan. Pero ang puno parang may sariling anino na umiikot sa katawan nito. Parang humihinga. Dala ko lang ang flashlight at tapang na hindi ko alam kung saan nanggaling. Nilapitan ko ang puno, dahan-dahan. Bawat hakbang parang may nakatingin sa akin. Ang amoy? Parang sinunog na buho. Parang lumang sigarilyo na nabasa. Parang lumang apoy na muling gustong mabuhay. Pagdating ko sa mismong katawan ng puno, may nakita akong markang hindi likas. Isang hugis bilog. May ukit sa gitna. Parang mata. At biglang uminit ang paligid. Sumingaw ang usok mula sa mismong ukit. At narinig ko yon.
Isang ungol. Malalim. Mababa. Parang galing sa kailaliman ng lupa. Huwag. Napaatras ako. Pero hindi sapat. May kumaluskos sa pinakataas ng puno. Mga dahong gumagalaw na hindi kaya ng hangin. Isang pangungusap na bumulong mula sa taas. Umakyat ka at malalaman mo. Hindi ko alam bakit, pero sumunod ako. Hinawakan ko ang katawan ng puno, malamig parang bato. Pero sa bawat pag-angat ko, parang may humahawak sa balikat ko. Parang may humihila pababa. Pagdating ko sa kalahati, doon ko nakita isang talyadong marka, parang lumang sigil na nakaukit sa balat ng puno. Kumikislap. Hindi gawa ng tao. At may dugo. Sariwa. Mainit pa. Ngayon lang ako nanigas sa takot. Hindi ko alam na sa paghawak ko, may nagising akong hindi dapat. Pagtingin ko sa lupa, may aninong lumalaki. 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 Hanggang sa mas malaki pa sa mismong puno. Hindi ko makita ang mukha. Hindi ko makita ang katawan. Pero ang hugis malaki, mabigat, parang nabuo sa usok at kahoy. At ang mata. Dalawang pulang bilog. Hindi tulad ng apoy. Hindi tulad ng mata ng hayop. Kundi mata ng isang bagay na matagal nang naglalakbay sa dilim. At doon ko lang narinig ang pinakamabigat na boses na tumagos sa buto ko. Anak ng lupa, bakit mo ginalaw ang aking marka? Napabitaw ako. Nahulog ako sa lupa. Gumulong. Pero hindi ako makasigaw. Parang sinipsip ng hangin ang boses ko. At sa hirap kong bumangon, isang higanteng kamay ang bumaba mula sa itaas. Hindi siya umatake. Pero hinawakan niya ang lupa sa harap ko at parang may ipinaparamdam. Galit. Sakit. Paghingi ng hustisya. At ang pinaka nakakatakot, hindi siya multo. Hindi siya halimaw. Hindi siya maligno. Kapre siya. At gising na gising siya. May mga nilalang na hindi natin dapat iniistorbo dahil kahit proteksyon ang dala nila, may kabayaran ang bawat pagdampi ng anino nila sa buhay ng tao. Ang araw na walang tahimik. Mula noong gabing muntik na akong mahulog sa buong puno, hindi na ako nakatulog. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa mga nangyaring sumunod. Una, bawat gabi, nararamdaman ko ang bahagyang pagyanig ng lupa. Hindi lindol. Hindi dumaraan na sasakyan. Yung tipong isang hakbang lang pero kayang umuga ng buong bintana. Pangalawa, tuwing madaling araw, may pumapasok na usok sa kwarto ko. Hindi sigarilyo. Hindi sigarilyo ng kapitbahay.
Kundi amoy kahoy na sinusunog. Pero walang apoy. Pangatlo, kapag dumidilat ako, may anino sa labas ng bintana. Hindi gumagalaw. Hindi umaalis. Nakatayong parang nakabantay. Pero kapag lumapit ako, wala. Pero ang lupa ay parang bagong apakan. Ang pagbisita ni Nanay Salve. Isang umaga, biglang kumatok si Nanay Salve. "Renzo, may kailangan tayong pag-usapan." Halos hindi ko siya matingnan sa mata. Parang alam na niya ang nangyari. Parang ramdam na niya ang bigat ng katawan ko. "Nakita mo na, ano?" Tanong niya. Hindi ako sumagot. "Huwag kang matakot. Hindi siya pumapatay ng walang dahilan." "Pero bakit ako?" Mahina kong sagot. Umupo siya sa may mesa. "Dahil ikaw ang unang humawak sa markang ipinagbabawal." Napalunok ako. Ano ba talaga ang marka na yon? Huminga siya ng malalim. "Yan ang selyo ng kapre na bantay ng lupa. Selyo na nagsasabing bawal guluhin ang punong iyon at bawal may umakyat kung hindi handa sa kabayaran." Natahimik ako. Kabayaran? "Iho. Hindi galit ang kapre dahil nakita mo siya. Galit siya dahil hinawakan mo ang selyo niya. At kapag nagalaw ang selyo, tumingin siya sa direksyon ng puno, may hihingin siyang kapalit." Anong kapalit? "Depende." Depende saan? Mabagal siyang tumingin sa akin. "Depende kung gaano mo siya nagising." Ang pangalawang pagbisita sa puno. Gabi. Madilim. Walang buwan. Pero may nagtulak sa akin para bumalik. Hindi takot, kundi pakiramdam na ako ang kailangang makinig. Dala ko lang ang maliit na lampara. Manipis ang ilaw. Pero sapat para makita ang puno. Humahangin. Pero hindi gumagalaw ang mga dahon. Tahimik ang paligid. Kahit kuliglig, wala. At nang nasa harap na ako ng puno, biglang umusok ang lupa. Hindi usok na pataas, kundi usok na parang humihinga pababa. Tapos, mula sa pinakamadilim na bahagi ng punong natabunan ng anino, may dahan-dahang bumangon. Higante. Mabigat. Kulay abo ang balat na parang sinunog. At ang mata dalawang pulang bilog na parang nagliliyab sa loob. Hindi siya naglalakad. Hindi siya sumusugod. Nakatingin lang siya sa akin. At narinig ko, "Bumalik ka." Hindi ako makasagot. Hindi ako makagalaw.
Hinawakan mo ang selyo ko, wika niya. At sa paghawak mo nagising ang mga bagay na matagal kong nilalabanan. Nag-init ang leeg ko. Ano nang ibig mong sabihin? Tumungo ng bahagya ang ulo niya, isang mabigat na galaw na umuga pa ang damo. May nilalang na gumising kasama ko. Hindi lahat ng nagigising ay mabuti. Naramdaman kong parang lumalamig ang paligid. Pero bakit ako? Tanong ko. Ano bang gusto mo? Hindi siya sumagot agad. Ang halinghing ng hangin ay parang humaba. Parang may nakatayo sa likod ko. Parang may nakatakdang mangyari. Tapos, may kabayaran ang paggising sa lupa. Ang kabayaran. Hindi ko alam kung saan nanggaling ang lakas ng loob ko, pero nagtanong ako. Anong kabayaran ang kailangan mo? Tumahimik ang buong bundok. Kahit ang hangin parang huminto. Tapos sinabi niya ang hindi ko in-expect. Hindi ko kailangan ng dugo mo. Hindi ko kailangan ng buhay mo. Ang gusto ko ay pananagutan. Pananagutan. Dugo kong kumulo sa kaba. Ang lupa ay binuksan. Ang selyo ay nagalaw. Kaya kailangan mong gawin ang dapat gawin ng isang anak ng lupa. Hindi ko siya maintindihan. Ano nang dapat ko gawin? Inahaplos niya ng kamay ang katawan ng puno, at mula sa balat ng puno, may bagong ukit na lumitaw. Parang lumang sigil. Parang mata na nakatingin sa akin. Babantayan mo ang selyo, anya. Bawat gabi. Bawat anino. Bawat nilalang na susubok lumapit. Napaatras ako. Ako? Bakit ako? Marahan pero nakakapanginig ang sagot niya. Dahil ikaw ang unang gumising sa kanila. At bigla niyang inabot ang kamay niya hindi para kunin ako, kundi para ipasa ang marka. Ang kamay niyang kulay abo. Dahan-dahang lumapit sa dibdib ko. At nang dumampi, parang may apoy na pumasok sa balat ko. Napasigaw ako. Napaluhod. Napayakap sa lupa. At sa bawat tibok ng dibdib ko parang may humigop ng lakas ko. Pag-angat ko ng ulo, wala na siya. Pero nasa dibdib ko ang markang umiinit, parang naglalagablab, parang nakaukit na sa laman ko. Ako na ang bantay. Ako na ang may obligasyon. At iyon ang pinakakahindik-hindik. Hindi ko alam kung sino o ano ang susunod na darating para subukan ang lupa. Kinagabihan, hindi ako makapikit. Hindi ako pwede. Hindi ako dapat. Nasa kwarto ako pero parang naririnig ko ang tibok ng lupa. At nang maghahating gabi na, yabag. Mabagal.
Mabigat. Pero hindi kapre. Iba. Mas maliit. Mas mabilis. Mas malisyoso ang tunog. Lumabas ako ng bahay, dala ang lampara, at tumingin sa direksyon ng puno. Pagdating ko doon, may nilalang na nakadikit sa puno. Manipis. Parang nalalantang tao. Pero ang mukha parang lumang maskara na walang mata. At bigla itong humarap sa akin. Ang selyo, sabi niya sa boses na parang sirang pinto. Hindi dapat gising. Lumakad siya papunta sa akin. Pero bago siya makalapit, mula sa pinakamadilim na parte ng gubat, lumitaw ang anino ng kapre. At narinig ko ang boses nitong dumadagundong sa lupa. Hindi ikaw ang pinili. At sa isang iglap pinigtal ng kapre ang nilalang. Parang papel. Parang abo. Parang walang laman. Pagkatapos, tumingin siya sa akin. Hindi galit. Hindi masama. Kundi parang nagsasabi ng, ito ang simula. Akala ko matapos na ang lahat. Pero hindi. Hindi pa. Dahan-dahang lumapit ang kapre sa akin, hanggang sa halos tumapat ang anino niya sa buong katawan ko. Tumingala ako. Ang lampara ko halos hindi abutin ang baba niya. At sabi niya, babantayan mo ang lupa kapalit ng isang bagay. Ano yon? Hirap kong sagot. Marahan ang sagot niya. Kapalit ng kapayapaan ng mga mahal mo. Parang umangat ang sikmura ko. Ibig sabihin, hindi ako ang babayaran. Sila. At kung hindi ko gagawin ang tungkulin na ipinasa sa akin, sila ang kukunin ng mga nilalang na nagising. Hindi ako makapagsalita. Pero ang kapre, humakbang paatras, papunta sa puno. At bago siya tuluyang lumiit sa dilim, narinig ko ang huling linya. Proteksyon ako. Pero ang proteksyon, may hinihinging kapalit. Tapos nawala siya. At naiwan ako na may markang nagliliyab sa dibdib ko. Na parang bawat segundo, may nilalang na papalapit. May mga gabi raw na hindi ka dapat tumingin sa bintana, lalo na kung ang hangin ay hindi gumagalaw, pero ang mga dahon sa labas ay parang may inaapak ang mabigat na anino. Kasi sa barangay namin may pagkakataong ang kapre mismo ang naghahanap ng taong handa niyang kausapin. Hindi ko alam kung anong lakas ng loob ang pumasok sa akin ng gabing yon. Ang sabi ng matatanda, wala raw sinumang mortal ang dapat lumapit sa puno ng tanggulan kapag sumapit ang hating gabi. Pero habang humahampas ang malamig na hangin at kumikislot ang mga aninong dumadaan sa bubong namin, pakiramdam ko ako ang hinahanap ng nilalang na yon. Alas 12:03 ng madaling araw nang hindi ko na nakayanan ang ingay ng mga yabag sa labas ng bahay.
Malalaki. Mabibigat. Parang bawat tapak ay pumapasok sa kaloob-looban ng dibdib ko. Kumakalabog ang sahig, at kahit walang lupa sa ilalim, inangat kami ng tunog na iyon. "Joselito," bulong ng lola ko mula sa kabilang silid, "huwag kang lalabas. Hindi ka niya kailangan." Pero alam kong nagsisinungaling si Lola. Dahil mula nang tumigil ang aso naming si Bago sa pagkahol, mula nang may kumapas sa bubong, mula nang mawala yung mga alay sa puno, malinaw na malinaw sa dibdib ko. Ako ang sinusundo niya. Lumabas ako sa bahay kahit nanginginig ang tuhod ko. Ang buong barangay ay tila natutulog, pero ramdam mong hindi iyon normal na katahimikan. Hindi iyon katahimikan ng isang tahimik na gabi, kundi katahimikan na para bang may nagbabantay, may nagmamatyag. Sa bawat hakbang ko papunta sa puno ng tanggulan, mas nagiging mabigat ang hangin. May amoy ng kahoy na sinunog, parang lumang bahay na tinamaan ng kidlat. Iyon ang amoy na laging naaamoy kapag umaaligid ang kapre. Pagdating ko sa gitna ng kalsadang lupa, napakunot ang noo ko. Ang mga ilaw sa poste lahat sabay-sabay na namatay. Walang tunog. Walang ingay. Walang kulog. Wala kahit anong senyales. Basta lang sila nagdilim. At doon ko narinig yung tunog ng paghinga. Malalim. Mabagal. Parang humahagod sa balat. Humigpit ang pagkakahawak ko sa maliit na lampara na dala ko. Hindi ito gasera, pero sapat sana para makita ko ang daraanan. Ngunit nang marating ko ang paanan ng puno, ang lampara ay kusa ring namatay. Kung sino man ang kapre na yon, ayaw niyang may liwanag. Huminga ako ng malalim. Sa harap ko, ang puno ng tanggulan ay mas malaki pa kaysa sa naalala ko. Lumang-luma na ang balat nito, may mga bitak na parang mata na kanina pa nakatitig sa akin. At ang pinakamalala, ang mga alay na iniiwan dito, mais, buko, tabako, alak, lahat ng iyon ay nawala. Hindi tinangay. Hindi ninakaw. May humigop. Sumampa ako sa unang sanga. Mabigat ang hangin, parang ayaw ko niyang umakyat. Pero kailangan. Dahil ilang gabi na akong hindi tinatahimik ng bangungot na parang may tinig na tumatawag sa akin mula sa pinakaibabaw ng punong ito. Hanggang sa naramdaman ko may gumagalaw sa likod ko. Hindi hangin iyon. Hindi hayop. Mabagal. Mabigat. Parang pag-urong ng higanteng braso sa kahoy. "Huwag kang lilingon," sabi ni Lola dati, "dahil ang kapre, hindi sumusunod sa galaw mo, tumitingin siya sa kaluluwa mo."
Pero paano ka hindi lilingon kung ramdam mong may humihinga sa batok mo? Umakyat pa ako, paakyat ng paakyat, hanggang sa marating ko ang bahagi ng puno na hindi umaabot ang mga tao. Makapal ang dilim. At doon, sa gitna ng kawalan ng tunog at ilaw, may nakita akong kakaiba. Isang marka. Hindi ito normal na hiwa. Hindi ito vandal na gawa ng kabataan. Ang hugis nito ay bilog na may nakaukit na simbolong parang mata, pero baliktad. Nakalubog ito sa kahoy, parang may dumunggol sa puno gamit ang makapangyarihang kamay. At doon ko narinig ang bulong. Joselito. Hindi tinig ng tao. Hindi rin parang halakhak. Parang tunog ng usok na kinikiskis sa bato. Napapikit ako. Pero nang dumilat ako, hindi na madilim sa paligid ko. May lumalabas na mabagal na ulap mula sa pinakaugat ng puno. Kulay abo. May bahid ng amoy sunog. At unti-unti may lumitaw na hugis. Hindi ko man makita ng buo pero ramdam ko ang laki nito. Parang anino ng bundok na gumagalaw. Mabigat. Masikip. Ang mga sanga ay nag-iingay na parang buto ng hayop na pinuputol. May nagliliwanag na dalawang bilog sa dilim. Parang mata. Pero hindi tumitingin sa akin. Nakatingin siya sa marka. Sa gutom. Sa sumpa. Anak, bulong ng anino, pero hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling ang boses. Bakit ka umakyat? Gusto kong sumagot pero natuyo ang lalamunan ko. Bigla kong naalala ang kwento ng tatay bago siya namatay na minsan daw may bantay ang lupa at may mga bagay na hindi dapat pakialaman. May nilalang daw na hindi ka kaaway kung marunong kang rumespeto. Pero kapag inabala mo may kapalit. Ang anino ay kumilos. Napaatras ako, muntik mahulog. Ngunit may humawak sa bewang ko, isang kamay. Hindi aking kamay. Hindi kamay ng tao. Malaki. Mainit. At mabigat. Huwag kang matakot, sabi niya, pero hindi iyon nakapagpakalma. Matagal kitang minamasdan, Joselito. Matagal kang iniiwas sa panganib ng hindi mo alam. Umiikot ang mundo ko. Bakit niya alam pangalan ko? Bakit niya alam ang tungkol sa akin? Bakit mo ako hinahanap? Tanong ko, nanginginig. Dahan-dahang lumapit ang anino, at sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ko ang isang bahagi ng mukha niya, hindi buo, pero sapat para mamutla ako. Malalim ang mata. Parang dalawang batis ng baga. Ang balat niya ay parang puno, may bitak, may bahid ng usok, may tunog na gumagapang ang init. May darating na umaagaw, sabi niya. May taong gustong kunin ang lupa. At kapag kinuha nila mawawala ang tahanan ko. Mawawala ang barangay mo. Mawawala ang lahat.
Hindi ako nakasagot. Pero ramdam kong hindi iyon banta, kundi babala. Kaya ako nagpakita, dagdag niya. Pero may kapalit ang proteksyon ko. Kumabog ang dibdib ko. Ito pala ang totoo. Ito pala ang dahilan kung bakit nawawala ang mga alay. Ano-ano ang kapalit, tanong ko. Tumigil ang hangin. Tumahimik ang buong kagubatan. Pati ang mga kuliglig na kanina pa maingay, biglang naglaho. At doon, sa gitna ng katahimikan at dilim, narinig ko ang sagot na magpapabago sa buong buhay ko. Ikaw. Dito na magtatapos ang ating kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mulit ito ang inyong Lungkot Channel. Ang inyong tagapagsasalaysay.